Ito ay uh, lumang flashlight na siguro mga ten years na rin sa akin to eh. So, ang problema sa ganito, ito ha, pagpapalitan mo ng baterya, ganyan, di ba? Buksan mo to. Maganit siya, maganit. Ayun, no? Naririnig nyo pa nga eh, may langit-ngit eh. Kasi ito ay aluminum, tapos aluminum din itong uh, papasukan niya. Minsan ang hirap i, ano, ipasok eh. Lumalangit-ngit, tsaka hindi smooth. Okay? Ang solusyon lang dyan, ganito. Kuha ka ng ganitong klase ng lubricant. Ito ay Super Lube for O-ring lubrication. So, silicone base siya. Bakit silicone base? Kasi ito, meron siyang O-ring. Ayun, yung rubber na yun, oh. Yung rubber na yan, para hindi pasukin ng tubig pag nilagay mo rito para maging waterproof. Ngayon, hindi mo ito pwedeng lagyan ng ordinaryong uh, machine oil o kaya grasa na ginagamit sa bisikleta o kotse. Kasi pag ganun ang ginawa mo, magde-deteriorate ito. Uh, after a few weeks, makikita mo, unti-unting madudurog itong rubber na to. So, ang, ang uh, lubricant na ginagamit dito ay silicone grease, kagaya nito. So, so ganito lang yan. Kuha ka ng konti, lagay mo sa daliri mo. Hmm. Pahid mo dun sa roskas. Hmm. Kahit na malagyan pa yung rubber niyan, yung, uh, yung rubber seal, or, o kahit na yan ay, minsan kasi hindi rubber seal, eh, minsan silicone seal. Actually, mas maganda kung silicone seal. Walang problema. Kasi ang uh, silicone grease or silicone oil or any silicone based na na ano na lubricant, hindi siya makakaapekto sa uh, constitution ng mga rubbers and silicones. So, nalagyan na natin, balik natin. Hmm. Ganun-ganun mo lang para pumahid ng maayos. And that's it. Ayos na. Swabeng swabe. Very smooth yung action niya. Hindi ka na mahihirapan. Wala na yung nakakainis na langit-ngit. Oh, ganun lang. Ganun lang kadali. Hmm. That's it. Approve. Approve na approve.